Naniniwala ang Bureau of Fisheries and Aquatic Resources na kaya pang mapababa ang presyo ng isda sa bansa sa pamagitan ng pagpapalakas sa produksyon nito. Si Bernard Ferrero sa detalye, Rise and Shine Bernard. Naniniwala ang Bureau of Fisheries and Aquatic Resources sa posibleng maabot ang 50 pesos sa kada kilo ng bangus sa bansa. Ito ay kung mapananatili ang supply ng bangus na magre sa pagbaba ng presyo nito sa mga pamilihan. Ayon kay BFAR spokesperson Nasario Brigera, may mga kailangan silang gawin upang masiguro na maaabot ang tinatarget na pagbaba sa presyo ng bangus may mga prosesong kailangan din nating uh, ano no uh, sundin syempre unang-una diyan kailangan mas uh, paramihin pa natin yung ating uh, mga supply ng fingerlings kaya ito nga din yung uh, programa ng uh, gobyerno no Meron tayong National Food Development Program uh, mas pinararami natin yung mga inahing bangus uh, inahing tilapia para mas uh, dumami din ang supply ng ating similya ng bangus at uh, tilapia pero kung si Senador Cynthia Villar naman ang tatanungin, nakadepende pa rin sa development programs ng Department of Agriculture ang target nitong mapababa, ang presyo ng bangus sa bansa. Madaling sabihin na your aim is this one. Are you doing something to achieve it? Di ba? Katulad ng 20 pesos rice. Pero alam natin na to produce that, we have to have a developmental plan we have to mechanize we have to uh, teach them how to make better seeds so that their productivity will increase we have to train them that's why i built farm schools sa monitoring ng DA nasa 170 piso ang kada kilo ng bangus sa mga pamilihan nananatili namang stable ang supply ng isda kahit may maipinatutupad na closed fishing season habang napunuan din ng imported na galunggong ang demand sa mga pamilihan. Samantala, nanawagan ng BIFAR sa mga nag-aalaga ng aquaculture commodities na sundin ang tamang proseso dahil sa pinangangambang epekto ng El Niño sa sektor ng agrikultura. Bernard Ferrer, para sa Bayan.